Sign na nag-GGROW na ang relasyon nyo. Number one, hindi mo na basta-basta binubuksan ang social media accounts niya. Yung dating bawat araw, kailangan na check mo kung sino-sino ang mga nakaka-chat niya. Naging isang beses na lang sa isang linggo o buwan at madalas tinatamad ka na lang i-check. Number two, iniiwasan nyo nang gawin ang mga bagay na alam nyong ikakalungkot o ikagagalit ng bawat isa. Kung minsan, may nakakaligtaan pa rin pero marunong bumawi. Number three, pinag-uusapan nyo na ang dapat maging reaksyon ng isa kapag galit ang isa. Dapat bang makipagsabayan o magpalamig muna? Tsaka na lang mag-usap kapag bumaba na ang pride nyong dalawa. Number four, level up na ang plano nyo sa relasyon. Investment, business, and family planning na. Hindi na puro tara laboy o tara walwal. Number five, hindi na uso ang toyo sa inyo. Minsan hindi maiiwasan ng babae, pero dahil alam mo na hindi naman nakakaganda ang pag-iinarte ng sobra, ikaw na mismo ang manlalambing kapag naging okay ka na. Number six, nagsasabi na kayo ng tunay niyong nararamdaman, hindi na yung iipunin na muna ang galit para mas malakas kapag nailabas, yung marunong na kayo makiramdam sa isa't isa. Number seven, natututunan nyo nang magpakumbaba na hindi naman lalaki lang ang pwedeng manuyo, pati tayong babae din.